Maglalabada pa po ako, tapos hatid ko muna pagkatapos.
Maglalaba ka?
Labada na naman.
Oo, may bayad doon, may bayad.
Ay, meron po. Medyo pambili na naman ng ano, bigas, tapos pamasahe.
Bigas.
Bukas naman may eskwela, kaya hindi ko inaano yung oras.
Okay.
Kasi sayang, wala naman akong pansuporta sa anak ko.
Tao po. Tao po. Wala yata dito si Ate Elsa. Ang oras na. Minus 20 para alauna. Tao po. Walang tao.
Kaya nandito po ako.
Oh.
Ay, nagsundo po kasi ako sa school.
Oy, yun. Ha?
Sinundo ko po ito sa school.
Ah, galing kay school. O, anong oras na? Mag-aalauna na oh. Minus 20 para...
Naglakad lang po kaya kami, kaya matagal na anuhan.
Ha?
At gawa ng sobrang init.
Naglakad lang kayo. Sobrang init.
Sobrang init. Sobra po kasi init.
Grabe yung pawis mo oh. Nangingintab ang braso mo no.
May init-init talaga.
Ate Elsa. Oh. Saan yung panganay mo, yung babae?
Ay, nasa school po. Busy yun ngayon.
Ha? Ha?
Busy at magpa-practice na mamo. Graduating na po kasi yun.
Ah, okay. Gagraduate na. Uy, very good.
Mas senior high na po.
Senior high. Upo ka muna. Usap tayo dito. Dito sa labas tayo, papresko.
Ay, so, oo, sobra pong init.
Sa loob, grabe.
Kaya,
Mabuti nga dito may mga puno, di ba? May mga ganyan, o di ba? O, daming daming mga puno.
mm,
Mapresko dito sa lugar ninyo. Hindi katulad doon sa lugar ni Nay Mirna.
ano na, lantad.
Para siyang mais na ibinibilad.
<laughs>
Grabe.
Lantad na sa init.
O, kumusta ka?
Ay, ito po, ano, kaya maraming mga ano, asikasuhin ko, Efren.
Kumusta yung asawa mo, si Kuya Aldrin?
Ay, ano po yun, okay naman, nakakatas yung ano niya dyan.
Mm.
Medyo naghihilom na siya paunti-unti.
Yung dinala ditong, ano yon?
Oo. Yung may nag-ano na baga po, pang,
Pamahid. Pamahid ba yun? Panghaplas. Galing yun Mindanao. Galing yun Mindanao, Ate Elsa.
na yung, madali siyang magtuyo.
Ha?
Maganda po yun.
So dati yung sugat niya ay parang sariwa.
Mm.
Nabubulok na, ano, sorry sa mga kumakain.
Oo. Ano po, bali po, sabi ko sa kanya, araw-araw maliligo, tapos yun ang ilalagay.
Oo. Mm.
Medyo gumanda po yung ano niya.
Yung,
Nagtutuyo na yung panabi, ganyan.
So nakakatulong yung gamot na yun, yung pang ano, yung panghaplas.
Siya po, kaya mabili ako ng baby oil at ano na, ubos na yung
Oo. Oo. Kasi sabi nung nagpadala nun sa akin, Dapat hindi mo daw ubusin yung langis noon. Lalagyan mo lagi ng langis. Herbal yun, Ate Elsa.
Maganda po.
Nakakatulong kaya Kuya Aldrin.
Opo, madaling magtuyo.
Very good. Very good.
Lagi, nung baga po lagi siya sariwa kahit anong gamot. Ngayon, umuunti-unti yan, natikal talaga yung ano niya.
Saan siya ngayon?
Nasa ano, nagpapahinga kaya yan.
Ha?
Sobrang init.
Ah, okay. Walang trabaho ngayon?
Wala pong trabaho kasi pahinga.
Ah, pahinga.
Pinapahinga niya yung ano, para hindi maano masyado.
Paa niya. Sabi ni Nay Mirna, nagtatrabaho daw sa ano.
Bukas naman siya. Bukas na naman po siya magtatrabaho.
Ah, okay. So, pahinga siya ngayon.
Mm.
Dahil siguro Mother's Day kahapon.
<laughs> Ngayon lang siya pahinga.
Ay, kumusta naman yung Mother's Day?
Ay, eto po, nakakatuwa naman at yung anak ko ay bigla lang, hindi ko naman mm.
Naalala ka naman batiin. Ito, naalala ka nito ni ano.
Oo.
Binati mo si mama mo.
Opo.
Anong sabi mo kay mama? Anong mensahe mo? Anong gusto mo sabihin kay mama mo?
Mother. Nasasanla.
Ha?
Sasabihin mo daw sa akin.
Anong grade na nito?
Grade 5 na po yan.
Oh, grade 5 na.
Sabi sa mama, happy Mother's Day. Sinabi mo kanina. Nahihiya na naman.
Mahiyain silang magsabi sa magulang, ano?
Mm.
Pero pag nagsabi sa naliligawan, di nahihiya, ano?
Mm. Paghingi ng baon, hindi na <laughs>
Oo nga pala, sorry. Pahingi ng baon, doon sila magaling.
Oo.
<laughs> Pero magsabi ng mama, I love you, nahirapan sila doon. Ano?
Sasabi lang naman niya pag mahingi ng baon.
Mama, I love you, pahingi ng baon, ganon?
<laughs> Oo.
Oo, malambing na bata. <laughs> Malambing sa baon.
<laughs> Mm.
Talaga lang, ha? Minsan nakita kita sa sentro, parang ano, may balik-balik ka sa sentro, parang nakita kita.
Ako?
Oo. Anong ginagawa mo?
Eh, gawa po kasi noon kaya pinaghahatid sundo ako ng eskuwela kasi pa makalibre ko yung pamasahe.
Hatid sundo ng? Okay.
50 pesos isang ano, hatid.
50 pesos isang hatid.
Pinagtiyatiyagaan ko yun, mm.
So susunduin pa 50 pesos uli.
Hindi, kasama na yun doon sa 50.
Ah, ibig sabihin babayaran ka ng 50.
Hatid sundo. Oo, hahintayin ko na.
Hatid sundo mo.
Oo.
Mura naman. Hihintay mo na, di patay oras yun.
Ay, nandun na.
Patay oras yun. O di naubos yung oras mo doon. Halimbawa, naghatid kang alas 7. Lalabas alas 11.
Mm.
Hihintay mo ng 7 to 11.
Mm.
50 pesos.
Oo.
Oh. Baka naman pwede kang magdimat doon sa...
Sana po yun. Ay, kaysa po, ang ano ko lang naman, ay libre na po ako pamasahe doon, yung 50.
Pagkataas-taasan mo naman nasira. Pangbulsa mo na yon.
Oo.
Nakatulong na.
Mm.
1 kilong bigas na rin.
Oo. Ay, sobra man na baga ngayon ang mahal ng bilihin 'pag nakatambay 'di walang ano, pera.
Oo. Tama, sa bagay.
Kaya lahat ng mga oo, pagtiyatiyagaan ko.
Imbis na magtambay ka di. Tama, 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 tama.
Eh, mahirap hanapin ang pera.
Oo nga naman. Tama, tama. Lalo nga, mag-graduate yung anak mo.
Ay, kaya nga po, o sabi ko isa pang iniisip ko nga kung ano, pera, pera ang kailangan.
Graduation. Anong mga gastusan dun sa panganay mo? Anong mga gastusan mo?
Ay, marami ngang gastusan ngayon. Yung sa ano pa ng ano, may 600 nabayaran ako. Tapos yung sa graduation nila. Sabi ko, saan ako makuha? Sabi ko, ewan ko, nanghirap mag-uutang ako. Ay, yung pambayad na naman ang iisipin ko. Di pa ako nakakautang, iniisip ko na yung pambayad.
Hmm. Tama yun. Okay yung ganun. Yung iba kasi, naisip mangutang pero hindi naisip kung saan kukuha ng pambayad.
Oo, kaya nga.
Kaya tama yung ginagawa mo.
Kaya,
Isipin mo muna kung saan ka kukuha ng pangbayad bago mangutang.
Kaya kahit 50 pesos yun, tipid-tipid kaya mabuti na lang nga po at yung isang ano,
Katulad nga, naglalakad kayo. Sobrang init ng panahon. Walang pang tricycle.
Lakad.
Lakad. Buti pumapayag tong bunso mo.
Tapos pag, ay payag at kung hindi siya po mag-aral, mamimili siya, ano, di ka maaral o ano, sacrifice.
Lakad. Ah, tama. Mm, mm. Tama, tama.
Kailangan talaga sacrifice.
Oo. Sakripisyo ng magulang, dapat eh, maging porsigido rin yung bata.
Ganun din ang anak.
Ganun talaga eh, no? Dapat eh, yung sakripisyo ng magulang, suklian ng anak na pagiging porsigido rin. At sakripisyo din, siyempre, para matupad yung mga pangarap.
Mm. Mm. Kasi diyan mo makikita kung talagang mahal niya ang sarili niya, mahal niya ang magulang niya.
Mm. Oh, may plano sa buhay.
Mm.
Tama yun.
Hindi, kailangan talagang sacrifice.
Mm.
Kaya, ayan.
Buti nga, Ate Elsa, napagawa natin tong bahay niyong ito, no?
Kaya nga, kaya lang Kuya Efren, ang problema ko naman dyan, pag nag-uulan na, malakas na yung hanggang na sa higaan, yung tulo.
Oo. Mm. Ah, bakit?
Butas na yun.
Ah, may butas na sa bubong. Ilang taon na ba yan?
Ay, magdadalawang taon na baga po.
Oo. Dali namang nabutas ang bubong. Bakit?
Gawa po kasi kami, nasa ilalim kami ng nyugan, maano kasi yung acidic baga.
Oo. Dapat pala yan, Ate Elsa, nilagyan ng pintura yung bubong.
Napintura.
Ano?
Mm.
Kasi kalawangin na yung bubong eh.
Kalawang.
Dapat pala yan eh. Nilagyan natin ng pintura para hindi agad nasisira yung bubong, yung yero, ano?
Pinaakyat ko nga kung kaya ko lang ang akyatin nga.
Mm.
Nadaan ako ng styro.
So may tulo na doon sa may kwarto nyo.
Mm. Tapos hanggang na dito, oh.
Pag naulan lang naman.
Pag naulan.
Pag ganitong tag-init, wala.
<laughs> Wala naman na ulan.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Ah, hayaan mo. Ah, di ba naman nabibili naman dyan yung
Ano na po, nilagyan ko na, kaya lang, yung ano siya po, nilagyan na namin.
Vulcaseal?
Kaya lang yung yero niya talagang parang madali siyang maagnas.
Ah, ibig sabihin, bulok na yung yero.
Oo, siya po.
Ang dali naman, wala naman kayo.
Gawa kasi po, baka nasa ilalim kami ng nyug.
Wala naman kayo sa tabing dagat.
Ang nyugan, masyado po kasing asin.
Ah, acidic yung nyug.
Oo, saka yung pinakuan, nyug.
Oo, yung pinakuan.
Oo, acidic baga po.
Ay, correct. Yung kukulamber ang ginamit dyan eh.
Oo, kaya talagang hindi po talaga maano kasi kukulamber.
Tama. Tama, tama. Oh, anyway, Pasalamatan na rin natin yung dalawang Kristinang tumutulong sa iyo.
At siya nga po, oh,
Ha? Si Ma'am Maria Cristina, Maria Corazon.
si Maria Corazon.
Si Ma'am Maria Corazon yung nagpagawa ng bahay mo.
Siya po. Oo.
At tandaan mo ito, Ate Elsa, baka makalimutan mo. Lagi mo silang isasama sa mga dasal ninyo.
Kaya nga pag nag-ano ay di ko makakalimutan yung dalawang Maria.
Dalawang Maria.
Si Ma'am Maria Corazon, Maria Cristina
Maria Corazon, Maria Cristina. Yan. Babanggitin ko sa'yo. Yung nagpagawa ng bahay mo, si Ma'am Maria Corazon.
Corazon.
Yung nagbigay ng mga gamit mo sa bahay,
Si Kuya, si Ma'am Maria Cristina.
iya, <laughs> dalawang Maria.
Ay, memorya yan. <laughs>
At ngayon, pasalamatan mo si Ma'am Post Lady.
Wow, si Ma'am Maria Cristina.
Oh, di ba? Oh, si Ma'am Post Lady, yung kanyang sisters, yung ngayon ang mga bagong tumutulong sa'yo.
Madami.
Di ba?
Wow. <laughs> Siya po.
Di ba?
Eh, Kuya Efren, doon po kay Ma'am Post Lady. Nagpapasalamat po ako dahil isa din po ako sa napasama ako sa listahan niya na isa sa mga tinutulungan niya po.
Ang tanging maigaganti lang natin sa kabutihan nila, pagdasal natin sila.
Ay, yung kanilang kalusugan.
Kalusugan, saka maraming biyaya, more success and blessings, no?
Sana po ay siya po.
Yung kanyang pamilya, para mas marami pa silang matulungan.
Para lumawak pa ang kanilang blessing na marami pang maabot.
Tama. Alam mo yung mga taong yan na kung tutuusin, di naman natin sila kaano-ano, di naman natin sila kadugo, pero nasa puso nila ang pagtulong sa kapwa, no?
Pero po, kahit po napakalayo na
Oo, oo naman, napakalayo nila, di ba? Kaya wag natin silang kalilimutan. Sila yung mga ginamit ng Diyos, sila yung instrumento ng Diyos para tulungan yung mga taong mahihirap, yung mga taong sobrang nangangailangan sa buhay.
siya po.
Kumbaga sila yung mga ipinadala dito, no? Sila yung mga ipinadala ng Diyos upang tumulong sa mga tulad natin, ha?
Para padaluyin ang biyaya. Para po dumaloy ang biyaya ng sa pamamagitan po niyo.
Yan, tama yan. Kaya wag niyo silang kalilimutan. Yung mga tulong na ibinibigay sa inyo, papahalagahan niyo.
Siya po.
Di ba?
Ay siya po kasi nga yun, may binigay yung binigyan di pa ako noon ni Post Lady nung ano, pera po yun. Ano po, bali, inano ko po yun sa lahat ng mga ano ko dyan. Dahil baga po sinabi ko nung inipon ko yun para makabayad ako doon sa lupang sumubra sa sukat.
Bakit nagbayad ka?
Binayaran ko na po yun.
Di, bakit nagbayad ka? Bayad na yun, oh.
Bayad na nga po, kaya lang sumubra na po. Sumubra baga po ito, oh.
Paano?
Yung sa sukat po ito, sobra na yung binayaran.
Di ba yung lote na yan, Ate Elsa? Sandal, dito ka, Ate Elsa, dito ka sa may lugar na to.
Yung lupa na yan, bago ko itinayo yung bahay, binayaran ko na yung loteng yan.
Siya po, oo, siya po. Tapos sinukat po ito.
Sinukat uli.
Oo, sumobra po siya ng, bali po 5 meters.
May sumubrang 5 meters.
Oo. Kaya ang ano na po yan ay 30 square meter.
Siningil ka nung nakatayo ng bahay.
Mm.
Dapat noon pang itinatayo, dapat sinukat na.
Ano po kasi ay wala po kasi yung nag-aano ng pagsukat, kaya hindi po maayos.
So nung nakatayo na, nakita ng may-ari ng lupa, sinukat uli. Nang sukatin, nagsobra yung lote ng 5 meters.
Oo, eh, konti lang naman dito, oh. Siya po.
Malaki nga yun.
Mm.
Magkano yung dagdag?
Ano, bali 7,000 po yung nabayaran.
7,000 ang hiningi sa'yo? Oh.
Kasi sobra pa ang ano yan, eh, doon sa dulo.
Oh. Ito lang yan. So nagsobra ito dito.
Opo.
So kung hindi mo babayaran ng 7,000, tatanggalin to.
Oo, eh, dito hanggang
Tatanggalin sana yan. Ah, konti lang naman pala, no? Okay.
ay, sayang naman yung matatanggal yung CR namin.
Ha?
Sayang naman kung tatanggalin pa, eh, wala kami CR.
Mawalan kayo ng CR. Ah, kaya
Kaya pasalamat po ako at may pera pong ano, oo, bali inano ko para mapuno.
So yung perang binigay ni Ma'am Post Lady sa'yo, binayad mo doon. Ah, okay.
Hindi naman po mawawala, habang buhay na andiyan.
Tama, tama. Mm. Ayun.
Mawala man ako, nandiyan pa rin para sa mga
Mm. At least may bahay ka na.
siya po, may sariling lote.
May lote ka na, may bahay ka na. So, ano't ano man, hindi ka na NPA.
Ay, hindi na.
Hindi ka na no permanent address.
<laughs> Hindi na po.
Di ba? <laughs> Oh. Ate Elsa, ingat kayo lagi, ha?
Siya po.
Oh. Oh, eh paano? Di pa kayo kumakain? Tingnan ko kung may pera pa ako dito.
Hindi pa po kami nakain.
Oh, diyan mo to. Bahala ka na dito, Ate Elsa, ha?
Ay, salamat po Kuya Tel.
Wala ka ng ulam nyo.
Kaya nga po.
Oh, ako eh pumunta rito, kukumustahin kita doon sa gamot na dinala dito.
Hmm.
Pinadala ko kay Mark para bigay sa iyo. So naging okay naman.
Opo, pabibilhan ko nga yun ng ano na lang, baby oil na lang po ang ilalagay ko para magaling.
Okay, okay. Salamatan natin yung nagbigay niyan sa akin. Si Ma'am na ayaw na magpakilala.
Kaya
Yung gamot na yan, herbal, galing yan Mindanao. Mm.
salamat po ma'am sa gamot.
Ma'am na hindi na nagpakilala.
Kaya hindi na nagpakilala.
<laughs>
Kaya okey po yung ano, yung resulta ng gamot na in-apply doon sa kanyang sugat.
Gamot. Ayun. Okay. Mm. Mm.
Nagtutuyo na po siya.
Tutuyo na. Okay.
Kaya salamat pong marami.
Ate Elsa, alis na ako. O, anong gagawin mo ngayon?
Sige po, ano, maglalabada pa po ako tapos hatid ko muna pagkatapos labada na naman.
Maglalaba ka? O, may bayad doon, may bayad.
Ay meron po, medyo pambili na naman ng ano, bigas, tapos pamasahe.
Bigas. Mm.
Bukas naman may eskuwela kaya hindi ko inaano yung oras.
Okay.
Kasi sayang, wala naman akong pansuporta sa anak ko.
Mm. Mm.
Kasi sige lang.
Ano, malapit na ang moving up.
Mm.
Panggastos naman Kuya Efren, wala talaga akong ano kaya.
Mm. Mm.
Sabi ko, anak, tipid-tipid ka.
Mm.
Kaya hindi na nga ako mama maano.
Mm.
At pag may sobra dito sa pera mo, bukas na naman ito.
Mm. Sige na, kain na kayo.
Dadagdag na lang.
Anong oras na? Alauna na, Ate Elsa, oh.
Ah, sige po. Oo.
Alauna na ng hapon, ha?
Oo, kakain pa kami.
May pagkain kayo?
Ano, makain pa lang, maluto pa lang nga ako.
Oh! Alauna na, oh. Alauna na, Ate Elsa, oh.
Siguro baka yung may kanin pa naman natira kanin sa gabi pa yata yun.
Anong ulam niyo?
Mabili pa ng kahit sardinas na lang.
Oo. Uy, paano kung di ako nagbigay ng pera? Anong ulam niyo?
Ay, asukal.
Ano-ano? Asukal.
Mainit na lang, yun naman ang ano. <laughs>
So yung kanin, lalagyan ng tubig, tapos asukal.
Mamaya. Oo. Oo.
Yun ang ulam niyo sana.
Oo. Tapos lalagyan kape.
Oo.
Solve na. Madalian kasi.
Tapos hahatid mo na sa school.
Mm. Kaya gano'n.
Grabe. Tapos maglalaba ka naman. O sige na, hindi na kita abalahin.
Sige po, salamat.
Oo, bye-bye. Bye-bye, Ate Elsa.
Bye-bye.
Ingat kayo, ha?
Sige po. Kayo din po, ingat. Marami pong salamat sa inyong lahat.
Mm.
Ma'am Post Lady, marami pong salamat. At kay Ma'am Christina Baltasar, kay Ma'am Maria Corazon, si Kuya. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi.